Bumisita sa Malacañang ngayong araw June three si Ukraine President Volodymyr Zelenskyy para sa isang bilateral meeting kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Tulad ng tradisyonal na pagtanggap sa palasyo sa mga bisitang heads of state, ginawaran ng arrival honor si Zelensky at ang kanyang mga delegado. Ipakikilala ni Pangulong Marcos kay Zelensky ang mga miyembro ng gabinete o ipinakilala ng Pangulo kay Zelensky ang mga miyembro ng gabinete habang kasama ni Zelensky ang ilang mga opisyal ng gobyerno ng Ukraine. Kahapon, unang sinorpresa, una nang sorpresang dumating si Zelensky sa Singapore kung saan nagpapatuloy ang Shangri-La Dialogue. Batay sa mga ulat, nakipagpulong ang Ukrainian President kay U S Defense Secretary Lloyd Austin. Hiningi rin umano niya ang suporta ng mga bansa sa Asia para sa paparating na peace summit at inakusahan ng China na tinutulungan ang Russia para madiskaril ang peace talks. Matatandaan na nagpaabot ng suporta si Pangulong Marcos sa pagwawa